Dumating na si Francis, mga kaibigan, dala-dala ang ating bigas. Dami ng stocks ni Ate JB. <laughs> Thank you so much, God. Ayun, tingnan nyo, no? Mabilis lang siya, kaibigan. Mabilis lang siya doon sa palengke. Ayan, maraming salamat, Panginoon. Puno na naman ang tindahan ni Ate JB. Thank you so much, God. Uy, marami tayong mga biscuits.
Isda.
Yan, lagay. Arisan ako butang. Baka kagatin, no? Takas ng mga pusa. <laughs> Yan, thank you so much, God, sa blessing. Ayun, mga kaibigan, ito na yung gagawin ni Ate GB for this morning, no? Ayan, maglilista po tayo kung ano ang papaubos na dito sa ating mga stocks na mga paninda. Ayan, so kaunti na lang po yung ating mga stocks. Kung ano yung papaubos na, ililista po ni Ate GB. Ayan, para wala talaga tayong makalimutan. Pero mamaya na ako maglista, dear friends, pala, no? Kasi hinihintay ko si Puregold. Nakalimutan ko, mga kaibigan, may delivery pala ako ngayon kay Puregold. So saka tsaka na lang ako maglista <laughs> kasi pag maglista ako nito pero andoon pala kay Puregold, eh madoble yung ating stocks. Buti naman, buti na lang kung marami talaga tayong puhunan, okay lang magdoble-doble. <laughs> Pero sakto lang po na ni Ate GB, dear friends, no? Kasi nagsisave po ako ng pera ngayon. Meron po kayo kasi akong goal, no? Kaya wag mo na akong, hindi mo na ako mag-stocks ng napakarami talaga. Yung saktong-sakto lang, no? Kaya ngayon, check ko muna. Ayan, nagche-check ako ngayon, kaibigan, kung ano yung malapit ng maubos. Pero mamaya na lang ako maglista, dear friends, no? Pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga paninda natin na malapit ng maubos. Para naman makakuha kayo ng tips kung ano yung mga fast moving na mga paninda. Ayan, so habang tayo nagvi-video, merong bumibili. Unsay mo, day? Mentos. Ayan, bibigyan na muna natin. Ayan, mga kaibigan, nabigyan na natin yung ating customer ng Mentos, Mentos, no? So kaibigan, I really didn't expect, hindi ako nag-expect na maubos yung aking Bear Brand Swak. Napakarami dito hanggang doon, kaibigan, puno po yun ng Bear Brand Swak na gatas. Ayan, so naubos, mga kaibigan, no? <laughs> Ayan. So palagi kong sinasabi na wag nating antayin na maubusan tayo ng stocks. Pero minsan, may mga pagkakataon talaga, kaibigan, no, na may mga customers tayong bultuhan rin mamili, kaya naubusan. Pero nakapag-order ako kay Puregold, kaibigan, no? Ngayon, magde-deliver, hinihintay ko lang. As of now, again, pinapakita ko lang po sa inyo yung mga fast-moving talaga na mga produkto sa isang sari-sari store para naman mabigyan ko po kayo ng idea, no? Lalo na't bago lang po kayo sa ganito negosyo, tingnan nyo, no? Yung mga biskwit natin, fast moving talaga.
Yung mga pangbaon sa school. Yan, mga fast moving yan, dear friends. Ito yung aking chicheria section kahapon. Wala na talaga ito. Ubos. Ubos talaga ito, kaibigan. Pero nag-order ako kay Grocery last week, deliver kahapon. Kaya meron tayong kaunting chicheria. Kaunti lang in-order ko na chicheria kay Grocery, dear friends. Mahal kasi ang chicheria ni Grocery, no? Yan, kay Pure Gold na ako nag-order ng marami. O, saan yung resibo ni Grocery? Yan, so ito yung resibo ni Grocery, kaibigan. Kahapon po ito dumating. Kahapon nag-deliver si Grocery. Ang nabayaran ko kay Grocery kahapon ay, ayan, na blurred pa, blur, 5,265 pesos and 17 centavos, no? Ayan, kasi meron tayong Grow Coins, nakatulong na naman. Ayan, so na-check ko na lahat, kaibigan, kompleto po kay Grocery, no? Pero again, hindi lahat ng produkto meron si Grocery. Kaya nag-order rin po ako kay Pure Gold. Kahit medyo mahal si Pure Gold, kaibigan, okay lang. May ano pa naman ako, may kaunting tubo. Yun nga lang, maliit talaga. Mahal kasi sa Pure Gold. Pero okay lang ha. Yung chicheria kay Pure Gold, okay lang, mura, no? So again, yung kaibigan na mga, ito, naubos, kaibigan, no? Ayan, ito yung lagayan ko ng Lucky Me Pancit Canton Extra Hot. Hindi ko na-expect na maubos ito. <laughs> Napakalakas! Pero okay na, paparating naman si Pure Gold. Kaya mamaya, mag-refill tayo pagdating ni Pure Gold, no? Yan, so fast moving talaga yan, mga kaibigan. Flex ko lang pala yung aking ang lagayan ng school supplies ay alikabok na, no? Hindi ko na nang nilinisan kasi sisirain ko ito. Meron na kasi akong bagong lagayan ng school supplies. Oh, yan, meron na naman tayong customer. Ito bago kong lagayan, kaibigan, ng school supplies. Efficascent, dako. Gamay lang. Ayan, merong bibili ng Efficascent, dear friends. Lagro gamay, dagko man na perminti niyo ha. 48. Yan, 48 yung maliit natin na Efficascent na white, dear friends. 48. Bibili siya ng Efficascent. Yung suki natin. Pila man is kwenta? Yan, 48 po ang white na Efficascent ni Ate GB. Ang presyo po ng Efficascent, depende sa laki, depende sa kulay. <laughs> Pag green, mas mura. Salamat, dong. Ayan. So, back to our main topic. Ayan, fast moving rin, mga kaibigan, yung aking mga biscuit, yung binibili ko sa Pamilyang Bayan, yung 5 pesos ang puhunan. Tsaka binibenta ko ng 7 pesos. Kaso naubos na, kaibigan. Paano ko mapakita sa inyo? Ito na lang peanut brittle. 10 pesos po puhunan nito. Binibenta ko ng 13. Ito na lang nag-iisa. Naubos na yung mga sopas, mga biscuit. Papakita ko sa inyo, ha. Mamaya, kaibigan, kasi si Francis pupunta sa Pamilyang Bayan. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko na napakamabenta talaga. Yung mga biscuit na pangprobinsya talaga. Yung mga nakasanayan natin noon, yung kabataan natin. Yung matitigas.
<laughs> Dito ko nilalagay, kaibigan, ubos na. So ipapakita ko lang sa inyo ha. Soon. Fast moving rin, kaibigan, naubusan ako ng tablea. Yung pang champurado, dear friends, wala na oh. Isa lang kasi nagtitinda nito, kaibigan. Kaya hinihintay ko pa siya. Wala kasi sa pamilihang bayan. Meron sa supermarket, napakamahal sa mga big supermarket. Kaya meron talaga akong suking supplier. Hinihintay ko pa. For ano lang, for ano ba to? Yung isang pack, apat na pieces, 16 pesos. Binibenta ko ng 20. So sa isang pack, may tubo ako na 4 pesos. Pero ubos na. Fast moving ang tablea sa place namin, dear friends, ha? Ayan. So ito, kaibigan, no, napaka-importante. Ito pala yung pangunahing pakay, no, ni Francis kung bakit siya pupunta sa pamilihang bayan ngayon. Yung bigas natin, si Ganador, kaunti na lang, kaibigan, tingnan nyo. Ayan, si Jaguar, 1 kilo na lang siguro. <laughs> Ito yung mga bigas namin, ayan. Papakita ko sa inyo, ha. Mga fast moving, ayan. Kaunti na lang yung ating bigas, kaibigan. Tatlong sako ang bibili ni Francis. Ito yung Jaguar, ito yung Ganador, at saka si Bia. Ubos na si Bia. Hello, Francis. Bumili siya ng ulam. Ayan, nagdala rin pala si Francis ng Yakult kasi malapit nang maubos ang Yakult ni Ate GB. Tingnan nyo. Bago pa tayo maubusan, tingnan nyo. Isang peraso na lang kaya bumili si Francis ng Yakult sa pharmacy. Nagbibinta kasi ng Yakult ang pharmacy. Mura lang, kaibigan. Pag ito, one pack, ano lang po, 55 pesos. Pag bumili kayo ng isang ream, 500. So, magiging 50 pesos. May discount kayo. Isang ream, kaibigan, may discount ka na 50 pesos. Kaya isang ream ang binili namin. Ayan. So, dumating na si Francis, mga kaibigan. Ngayon, ika-cut na muna ni Ate JB. Kasi kakain na kami kasi, at pupunta na po siya sa pamilihang bayan para bumili ng mga... Uy, meron pa pala, kaibigan. Fast moving. Itlog. O, tingnan nyo, no? Isang tray na lang ang itlog ni Ate GB, kaibigan. Napaka fast moving. Tingnan nyo. O, di ba? Marami akong trays na itlog. Uling! O, napa! Yung uling ko, kaibigan, napaka fast moving yan. <laughs> Kasi ako lang nagtitinda. Ayan, sana all. Ako lang nagtitinda. Ayan, kaibigan, ha, ipapakita ko sa inyo mamaya pagdating ni Francis, yung mga bibilhin niya sa palengke, ha. Dumating na si Francis, mga kaibigan, dala-dala ang ating bigas. Dami ng stocks ni Ate JB. <laughs> Thank you so much, God. Ayun, tingnan niyo, no? Mabilis lang siya, kaibigan. Mabilis lang siya doon sa palengke. Ayan, maraming salamat, Panginoon. Puno na naman ang tindahan ni Ate JB. Thank you so much, God. Uy, marami tayong mga biscuits.
Isda.
Yan lagay. Arisan ako butang. Baka kagatin, no? Takas ng mga pusa. <laughs> Yan, thank you so much, God, sa blessings. Meron pa tayong pasaging. God is good talaga, mga kaibigan. Yan, so yung ating bigas. Tatlong sako ng bigas. Isa.
Ano naman? Dalawa.
Na ako'y bagong customer.
Customer sa?
Wi-Fi.
Ah. Isa man.
Tao siya.
Dalawa.
Tao siya, Wi-Fi si Gerson.
Gerson?
Ah, Gerson siya na. Gerson, Gerson si. Sana.
Pare. Dalawa. At yung pangatlo.
Siya nga na Gerson, Gerson dahil.
Asa sa to? Asa sa to? Kaya ko naman.
Si
<laughs> Sabi ko, wag muna magsalita-salita yan. Magmarites-marites. Unahin yung bigas. <laughs> Yeah.
Tao siya, Wi-Fi.
Thank you so much, God. Thank you so much, God. Thank you so much sa blessings. Puno na naman yung ating tindahan, mga kaibigan.